Hello guys, ito magluluto ako ng eto, pakbet. Yan. Itong hipon na to guys, pinirito ko na to sa mantika. Inano ko na siya. Ito. Isasama ko to sa pakbet. Bali natira lang namin to. Ayan. Ayan guys, maglalagay na ako ng konti pang mantika. Igigisa ko na yung bawang sibuyas. Ay, sorry. Ayan guys. Simple luto lang ng pakbet to. May natira lang kasi ako na ano eh, na hipon. Eh, sayang naman. Sabi ko, pakbet na lang ako dahil namimiss ko na rin ang pakbet eh. Lagay na natin itong bawang. At lagay na rin natin itong isang kamatis. Mahal kasi kamatis guys. Kaya isang kamatis lang nilagay ko. Ayan guys. May natira pa akong konting bagoong alamang. Isasama ko na. Siyempre pagkapakbet meron bagoong. Sayang naman po kung hindi ko ito isasama. Alam mo naman ang mga lola, matipid yan. Hanggang merong mga ano, yung mga tira-tira, ayaw natin matapon. Kaya ayan. Namimiss ko na kumain ng gulay eh. At saka ito yung gulay, talong, okra, saka ampalaya, at kalabasa. Pinagsama-sama ko na para maluto agad. Ganun din yan. Hindi naman mag-aaway ang mga gulay na yan.
Ang bango. Ang bango niya. Guys, oh. Lagyan natin siya ng tubig. Para lumambot muna yung gulay. Tansya-tansya lang tayo. Ayan guys, takpan muna natin. Mamaya na natin siya titimplahan. Guys, eto na oh. Ayan. Okay na yan. Medyo malambot na siya. Lalagyan natin siya ng konting magic sarap pampalasa din. Ito, tira pa lang to sa, natira lang na naman to. Ayan. Konti lang. Saka guys, lagyan natin ng konting paminta. Pampalasa to. Ayan. Okay, takip. Nalaglag. Tikman na natin kung okay na siya. Yan lang guys ang ulam. Kasi simpleng luto lang siya eh. Okay na siya guys. Sarap ah. Almost luto na siya guys. Ito pinirito kong ano, hipon. Sama natin para lumasa. Ayan. Sarap.
Ayan na guys, luto na. Pakikita ko sa inyo. Yan guys, oh. Yan ang ano, yan ang pakbet with hipon. Ayan guys. Mag-like, share, at mag-subscribe kayo. Guys, please. Mag-subscribe naman kayo. Huwag lang kayo manood para lagi po tayong updated sa lahat ng video ko. Thank you for watching.